Good morning, mga kalodi. Dito na ako sa Infanta. Dito na sa terminal ng Padinahican. Tatlo pa lang kami, mga kalodi. Napaaga ang dating namin. Bilis naman ng van na yun. Kinuha ng 3 oras, 12:43. Umalis sa Calamba, SM Calamba, dumating ng 3. 3:40 nga lang oh, di pa 43, mga kalodi. Pinagingan ako ng mga driver na babae yan. Lulupit mag-drive ah. Ayun oh. Malulupitin magmotor, mga kalodi. Kitang-kita ang buwan, mga kalodi oh. Ang ganda ng panahon, mga kalodi, buyag. Ayan ang ating buwan oh. Kitang-kita sa ating camera, mga kalodi. Kaya sit back, relax and enjoy, mga kalodi. Antay na lang tayo kahit mga dalawa siguro. Napaaga eh. Ang alam ko 12:43 plus 4. Takbo, 4 na oras. Ay di, sabagay walang traffic eh. Dapat mag alas 5 nandito. Napaaga. Kaya sit back, relax and enjoy, mga kalodi. Sana may dumating na kahit isa para makatulog pa tayo pag uwi, mga kalodi. Sa mga nagbabiyahe dyan, shout out, ingat kay dalawang Mark sa aking mga tokayo papuntang Dingalan. Ingat kayo, mga kalodi. Nasa Cabanatuan pa daw sila. Padinggalan sila, mga kalodi. Kaya ingat kayo, mga kalodi. Ingat, shout out. Shout out, shout out, mga kalodi. Mega shout out. Ayan, bike din tayo mamayang hapon. Mga bago mag alas 6 siguro. Bubuto lang tayo, mga kalodi. Kaya sit back, relax and enjoy lang kayo dyan, mga kalodi. Good morning, good morning sa lahat ng mga gising na at magigising pa lang. Magandang, magandang umaga, mga kalodi. Ayan ang paradahan ng Padinahican, mga kalodi. Ayan o. Ayan o, Dinahican, mga kalodi, nakalagay. Ayan o, Dinahican. Dinahican, mga kalodi. Ayan, ayan, ayan. Paradahan namin. Ito ang Angelica. Si Angelica Mall. Mall ba yan? Ano ba yan tawag dyan? Kaya sit back, relax and enjoy tayo dito. Antay na lang tayo, mga kalodi. Dito tayo may trip sa bahay pagdating. Mga kaloding lodi. Yes, yes, yes. Good morning, good morning.